Fans ni Tallie Boom Boom na hopya! Nitong mga nakaraang araw ay ibinalita ni Daddy Vince na nasa San Francisco ito at magkikita sila ni Baby Tallie. Kaya excited ang lahat sa magandang balitang ito dahil simula nang dinala si Baby Tallie sa Amerika ay wala na itong update sa kanya. Inulan ito ng mga komento at lahat ng mga netizens ay nag-aabang sa update ni Daddy Vince. Ngunit nahopya ang mga fans dahil walang ni isang video o pictures na ibinahagi si Daddy Vince sa kanilang bonding. At agad namang nagpaliwanag si Daddy Vince sa kanyang TikTok account kung bakit wala siyang inilalabas na mga larawan o kuha ng kanilang bonding. Ayon pa sa kanya, once in a month lang siya nakakadalaw kay Baby Tallie at twenty-four hours lamang niya itong makakasama at sa mga oras na iyon ay may jet lag at pagod pa itong nararamdaman. Gusto niyang i-focus ang kanyang atensyon at oras na magkasama sila ni Baby Tallie at namnamin ang special moment na yon. Ayaw niyang mawala sa moment dahil pag nag-video siya ay pakiramdam niya nawawala siya sa moment na yon at di niya na-enjoy ang oras nilang mag-ama. Di rin maiwasang itanong ng mga fans kung binabawalan ba ito ni Mami Tanch na mag-upload ng video o pictures na kasama si Baby Tallie. Dahil alam naman ng lahat na may approval sa dalawang mommies ang lumalabas na impormasyon galing kay Daddy Vince. Ngunit agad naman itong dinipensahan ni Daddy Vince na hindi siya pinagbabawalan ni Mami Tanch at gusto lang naman niyang mag-focus lang kay Baby Tallie. Marami man ang nadismaya, ngunit marami din namang mga fans ang nakaintindi sa sitwasyon ni Daddy Vince at hinihikayat ang ibang mga fans na respetuhin ang kanilang desisyon. Pinaabot naman ni Daddy Vince sa mga fans na walang dapat ipag-alala dahil nasa mabuting kalagayan si Baby Tallie at naaalagaan ito ng maayos.